Kumain na kayo, guys. Mm.
Ante. Hmm.
Masira mo na siya mismo.
Yung adobo ko kuta, lang. Kulang sa sangkap. Oo. Labuyong Bicol. Dahil na kamo may makakan me. Kanya. Maharangon. Pero masuramon talaga pag pag siling pula ano. <clears throat> Mm.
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 Ang cellphone mahulog yan.
Mahulog ang cellphone mo, me. Nakalaag sa gati.
Hmm. Miming. Atya na ka mo? Mm-mm. Alam nyo ba, guys, sa iba, pag nagluluto ng isda, hindi tinatanggal yung mga palikpik. Kasi, gamot daw yun. Kasama yun sa pagluluto kasi daw gamot daw. May mga pagkain na gamot sa, ano, natural na gamot sa ating mga sakit, ganun. Or mga ano ba, parang makaiwas sa mga sakit kapag may ganun. Di ko na kontento eh. Kinuha mo lang pati sa usawan eh. Masili ko lang, meron. Masili? Ano ba? Kung ano sili? Dagdagan mo na maluto mo, dikit.
Baba maman may ang soto ni. Tiga ba si Saray kasi sugo? Ha? Ha? Nagkakan ka?
Pag kumakain ako ng maanghang, sinisipon ako.
Oh. Bangon mo yan.
Sabi ko dikit lang sa ko. Hmm.
Mm.
Hmm.
Sa ko itong tipid ko, anak.
Hmm? Yan na.
Ba?
Tali! Tali!
Ano?
Daraw mo daw digdi tali ang bag ko, tali. Ta may sili pa ako dyan sa bulsa, tali. Tali! Tali! Talya! Talya, pakikuha man bi kang bag ko, be. Ta may sili pa ako dyan sa bulsa, be.
Push mo daw.
Ko?
Guys, itong bag ko, dahil wala ngang sili sa palengke, merong lamang sili. Nakita ko dun sa ano kanina. <laughs> Kaya ako. Mm.
Hmm, nugasan.
Malinig yan. Malinig yan, bag ko. Para nilalagyan ko lang kang tissue na may sipon. <laughs>
Kadamin ko yan, may limonsito.
Ah, malama limonsito.
Bus na.
Ta minsan-minsan, kaya puhan naman yung bakterya.
Yan sumundang bagyo, mapa baga.
Yan o.
May bagyo doon. May man sa mapa. Ay, sa weather radar.
Aabangan nyo ang memo. Announcement. Kang school. Tsaka kang mayor. Tara dito. <clears throat> Oh, isang hiwa lang ng isda, guys. Oh. Pagkasya ko sa dalawang tasang kanin. Naalala ko yung tatay ko, napakatipid sa ulam.
Pito kami sa family. Tapos pag bumili yun ng ulam si tatay, one fourth na karne guys. Sinisigang ko. Tapos, kasya na sa amin lahat yun.
Bantay dyan eh.
Hmm!
Nakakulit pa ng
Man?
Pamilya.
Hmm. Tindi yun talaga si Juric. Mabilisan ang kamulmul.
Oh, sa baga to.